Update kay Marites at Lena. And makikilala nyo na din ang pagong at kuneho na grass head. For today's vlog, i-update ko nga kayo kung ano na ba ang nangyari kay Lena at Marites. And kung makikita nyo ngayon, mas mahaba na ang kanilang hair. And i-check nga natin kung healthy pa ba ang kanilang buhok. Okay pa naman yung hair ni Lena, pero yung kay Marites medyo nag-dry na siya. Kaya ngayon, ititrim ulit natin ang kanilang green hair. At syempre, kailangan natin ng help ni Charlie and Chino. Binigay ko na sa kanila tong scissors para makapag-start na kami. At tuwang-tuwa na naman nga ang mga bata. Actually, napansin namin itong grass heads na to, medyo mabagal talaga tumubo ang kanilang green hair. Hindi kagaya sa grasshead family na sobrang bilis. So much better pala talaga if soil kesa sawdust. Anyway, ang twins ayan naglalaro sa likod. And pinapili ko na din sila kung ano ba yung gagamitin namin na ponytail. Same hairstyle lang pero papalitan natin yung kanilang ponytail kasi sayang naman tong napakadami namin ditong pang-ipit. And ito nga yung napili ng twins. Diba? Super cute na ulit ni Marites. At ito na nga ang kanyang final look. Next naman na papagandahin natin is si Lena. Medyo pinantay ko lang yung kanyang green hair tapos medyo binawasan ng twist dun sa bandang likod. And binigyan ko din sila muna dito ng sweets. Ito naman yung napili nila na ponytail para kay Lena. And same nga lang ulit ng hairstyle kagaya kay Marites. O diba? Super pretty na ulit ni Lena. Ito nga din pala yung isa sa na-enjoy ng twins. Kapag ini-sprayan namin yung mga grass head, pati kasi sila nai-sprayan. At hanggang ngayon, pag nag-i-spray si Charlie sa sarili niya pa rin. At dahil tapos na nga ang makeover ni Marites at Lena, kailangan naman nila ng water. At ito at makikilala nyo na si Kuneho at Pagong. Siguro familiar kayo sa story na to before. Naalala ko kasi nung bata ako, ito yung unang-unang story na na-memorize ko. And sumasali pa ako sa mga contest sa pag-storytelling nito. And this time, gusto ko siyang i-share sa twins. And yung story nga nito is yung karera ni Pagong tsaka ni Kuneho. At kung hindi nyo pa nababasa, basahin nyo na din yan. Habang pine-prepare ko yung mga gagamitin namin, medyo kinakwento ko na dito sa twins kung ano ba yung story. And then kumuha na ako ng bowl tapos talaga namin to ng water. Kasi 'di ba kailangan nating isoak for 5 minutes itong ating pagong at kuneho. Make sure nyo lang din nakalubog sila para basang-basa talaga. At dito nga, ayan, nilulubog talaga siya ng twins. And super happy na naman si Charlie and Chino kasi meron kaming panibagong grass heads. And ano kaya ang magandang pangalan ng mga grass heads na to? Comment nyo na lang ulit dyan sa baba. After 5 minutes, binigyan ko na sila ng plate. Kung makikita nyo, basang-basa na talaga yung ating mga grass heads. Pero syempre, hindi pa yan enough kasi kailangan pa natin silang isprayan. Sa tingin nyo, sino ang mananalo sa karera ng pagong at kuneho this time? Sino kaya ang mauunang magkaroon ng green hair sa kanilang dalawa? At ito at dumadami na naman nga ang ating mga alaga.
This is my grass head.
Natapos na nga ang pag-aalaga ng twins sa kanilang grass heads today. At hindi nila alam na marami pa ako ditong nakatago na grass heads. And makikita nyo din yan sa mga susunod nating videos. At alamin nyo din kung ano ba yung magiging story nilang lahat. At kung paano sila madadagdag sa ating grasshead family. Medyo makulimlim today pero kailangan natin silang ilagay dito sa ating windowsill. Syempre, kailangan nila ng sunlight. And kailangan natin silang i-water ulit every day. So, ikaw, Team Kuneho ka ba or Team Pagong?